Hmm, ano ba yan? Nasaan na kaya yung nurse dito? Anong oras na, oh? Eh, what? five thousand two hundred sixty-seven? Ang dami pa! Tapos, what? Parang may something off dito sa hospital na to, eh, ano? Uy! Nandito na yung nurse! Tapos may mga kasama pa tayo dito. <laughs> Ah, magpapa-check up din ata sila katulad natin. Pero anyways, uy, Miss Sally! Magpapa-check up na ako! Eh, kanina pa ako sa linya eh. Uh, ano ba yan? Ba't hindi mo ko pinapansin? Puro lingon-lingon ka lang. Sige na nga, uwi na nga lang ako. Sobrang taas pa ng linya eh. May five thousand two hundred sixty-seven pa na pasyente. Kaya uwi na lang tayo. Balik na lang tayo next time. Tapos, ba't may mga help dito? Help, help, help. Oh, wala akong may tutulong sa inyo eh. Pero silip kaya tayo kung ano nangyayari sa loob. Ah, hindi ako makasilip. Nakalock yung door. Pero sige lang. What? Ba't dito sila dumadaan? Eh, may mga daanan naman dito. Pero sige nga, sundan nga natin sila. Yan. Wow! Uy, may billing tayo ah. Eh, hindi pa naman tayo nakakapag-check up. May babayaran na agad tayo. Ni, no germs beyond this point. Don't worry, wala akong germs. Naliligo kasi ako palagi eh. Naliligo naman tayo. <laughs> Uy, may mga medical kit din dito. Yan. Tapos, ba't may pa-spikes-spikes dito sa hospital na to? With kuryente pa. Ang weird naman. Yan. The nurse will be with you shortly. Ayoko nga. Tara yarn. Tara na nga. Uy, ano to mga cotton balls? Uy, matitigas yung mga cotton balls nila dito ah. Parang ginamit na ata to. <laughs> Mga parang ginamit na mga cotton balls. Pati ba naman yung... Ah! Pati ba naman yung mga lalagyan lumulutang na din? Ang weird. Eh, naglalakad si Elle! Hello, Elle! Uy, ba't may mga bathtub dito? Nangyari? Dito ba sila naliligo? Sakay, Elle! Tayo sumakay ni Elle. Yan! Ah! Ayaw sumakay ni Elle. Wet floor. Saan yung wet? Wala naman eh. Magpatingin nga muna tayo sa ngipin. <laughs> Charot. Tara, umuwi na tayo kasi uwing-uwi na ako eh. Kanina pa ako nag-aantay dito sa hospital na to tapos meron pang mga five thousand patients na nag-aantay din pala. Kailangan daw natin i-place yung chair. Kailangan daw natin i-place yung chairs para makapunta tayo sa kabila. Uy! Nandito si Ebina. Hello, Ebina! Grabe, lakas sa Roblox character natin guys. So, kayang magbitbit ng isang upuan. Yung... Oh no! Si Miss Sally! Ah! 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 Wait, wait, saan din ang daanan dito? Uy, may bill doon, oh. Ah, kunin ba natin? Ah! Miss Sally, wag po! Ay! Admin's office? Ay, may button pala dito. Di ko napansin. Ayun, nagbukas! Ah, di mo ko mahabol. Ah! <laughs> Ah! <laughs> Ano to, mga papeles? Ba't may mga Rito sa hospital? May mga acid. Delikado naman to. Ayun! What? Wheelchair pero walang sakay? What? Ah! Ba't may mga wheelchair pero walang sakay? Grabe! Takbo! Uy! Itong wheelchair. Uy, lumagpas! <laughs> Kala ko lalagpas siya eh. Yan. Punta tayo dito sa tuktok. May bill. Grabe mga papeles to. Ang dami naman nilang papeles. Bakit kaya? Ah, so weird. Uy! Hi, Ebina! Naantay ata tayo ni Ebina, guys. Tara, Ebina! Sorry. Uh, ano yung daan? Dito pala. Ingat ka, Ebina! Oh, no! Kala ko nahulog. Yay! Uy, may wheelchair din dito. Nasaan kaya yung may-ari niyan? Go, Ebina! Go, Ebina! <gasps> Ba't may mga saw dito? Hindi na to hospital ah! Grabe. Ang weird naman. Tapos ang lalaki pa. Ah, may bill din dito. Kunin natin. Kawawa naman yung mga pasyente dito kung dito sila matutulog. <laughs> Hurry! Uy, may trampoline! Nakalutang! Ah! Naku, hindi pa nakadating dito si Ebina. Talon! Kaya mo yan! Let's go! Dito! Ayan! Ang galing! Uy, hala, tumutulo. Kailangan natin mag-ingat dito. Ah! Muntikan tayo dun. Pero anyways, nasa hazard ward tayo. Wow! What? Ano to? Ba't lalaki ng utak? Kaninong utak kaya yan? Ang weird! Kailangan natin tumakas na dito sa hospital, guys. Parang pa-weird ng pa-weird. Eh, gusto ko lang naman umuwi. Tapos, ah! Tapos may mga lumulutang pa ng mga barrels. Eh, let's go, Ebina! Ah! Ano yun? Oh, <gasps> grabe, ang lalaki ng syringe! Uy, mag-ingat ka, Ebina. <laughs> Kailangan natin tumalon dito ata. Ayan. Di tayo pwede maglakad dito kasi may gap kasi siya. Yan. Grabe, ano kaya yung tinutusok nila dito? Hmm, siguro tinutusok nila yan sa, ano eh, yung may-ari ng malaking utak. Pero anyways, uy, may building dito. Tanan! Ew! Ano to? Ah! Kadiri naman to! <gasps> Meron din dito! Ah! Pasakay! Ah! Go, go, go! Go, go, go! Eh, kadiri naman to! Kailangan pa talaga natin sakyan. Yan! Let's go! Oh, antayin natin yung isang yan. Ano to? Kadiri naman! Tapos ba't ang bilis gumalaw? Gumagalaw mag-isa. Ang weird! <gasps> What? Ang dami! Ay! Namatay ako. Uy! Ba't ako bumalik dito? Naabutan tuloy ako ni Ebena. Ah!
Kailangan tumalon dito. <laughs> Ayan. Ah! Ew! Dami naman ito, kadiri. Ay, kunin natin to billing. <gasps> Oh no. Ah, hindi ko abot yan. Oh no, no. Na-stuck ba tayo? Oh. Ah! Ah! <gasps> Ba't bumalik ako dito ulit? Meanwhile. Ew! Ano kaya ito, mga utak? Yan o, makakadaan na tayo dito. Sabi ko nga. Eh, paano tayo makakadaan? Eh, let's go. Dito may mga sodin. Ano ba yan? Ay, akala ko pwede pumatong dun. <laughs> Eh, dito din. Ah! Kailangan natin pindutin yung button. Then, yun. Eh, what nangyari dito? Ba't may mga lumulutang na dito na mga higaan? Eh, ang weird. Kailangan na talaga natin umuwi at makatakas dito. Uh, pa-weird ng pa-weird yung hospital na tinatrabahoan ni Sally. It's time for... Ah! Ah! Sally! Ayoko na ng check-up mo! Ah, na-stuck. Ah! Uy! Kailangan na to natin pindutin to. Uh, takbo! Tumatalbog si Sally! Wow! Bagal tumakbo ni Sally. Ang laki-laki mo kasi. Uh, uy, dyan na tayong daanan. Takbo! Wow! Haha! Sally, oh, nandito ako! <laughs> Wash your hands. Ew, ayoko dito magwash ng kamay ko. Ew! Hala! Ano to dito? Kadiri! Ew, ba't may ganito sa hospital? Tapos ano yan? Germs? Ew, kadiri naman dito. Kailangan na natin umalis dito, guys. Ang weird ng hospital na pinasukan natin. Ay, anak ko. Bumalik. Oh, eto na naman tayo sa para electric pan. Yan! Thank you. Ayun, daan na to. Ah, nasa baba. Ah! Kadiri naman dito! Ew! Ay, punta daw tayo sa taas. Ayun, tubig! Tapos ganun yung nasa... Eee, ayoko nang isipin ulit yun. Ayokong isipin yan. Kadiri masyado. Eh, ba't may ganito sa hospital nila, Sally? Oh, weird naman. Tapos ito na naman yung mga wheelchair na walang sakay. Aray! Ah! Eh, yun na nga. Thank you for your injuries. Ha? Ba't sila nagpapasalamat dito sa injuries ko? Takbo! <gasps> Uy, si Sally! Tumatawa ka pa dyan, ha? Eh, oh, weird mo tingnan! Ew! Ano yan? Ah! Ah! Aray! Naku, Sally! Uh, aray!
Eh, kadiri naman to. Destroy the boss. Naku, Sally. Ayoko na magpa... Eh, di na ako magpapa-check up dito sa hospital yung Sally. Ah! Bye! Eh, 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 eh. <laughs> Eh, uy, natapos na yung game. W Hospital. You'll die to meet us. Of course, mamamatay talaga tayo. <laughs> Anyways, kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe! Maraming maraming salamat sa panonood. Kita ulit tayo sa susunod na video, ha? <laughs> Ay! Yun nga. Paalam! <laughs>